Bobo kasi, mga D D S. Ha? Akala nila, pag pinuna mo yung mga tiwali sa gobyerno ni Presidente Digong nyo, eh kinakalaban mo si Presidente Digong nyo. Yun ang pagkaintindi kasi mangmang eh, di ba? Kakapiranggot ang mga utak niyan eh. Mga kaibigan eh. Buti nga kung may utak pa eh. Eh, nagtanong ako sa doktor eh. Yan ba kaya kung mga D D D, S T, D D S? Yan ba may utak, Dok, sa palagay mo? Ba meron, pero kailangan natin gamitan ng para malaman natin ang sukat ng utak nila. <laughs> Kailangan gamitan natin ng microscope. <laughs> Lintik ano? Kasi laki na lang ng